Unang paghahandog, ang paghahandog ng mga bata. Ito po ay pamumunuan ni John Simon Alegre at Maria Shania S.A. Carlos. Pakinggan natin ngayon ang salita ng Diyos ukol sa mga bata.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
May nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus na makita ito at sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya." At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at ipinagpala sila. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Paghahandog ng mga bata. O Kristong aming Hari, sa unang pagdalo na ito, naririto at inihahandog namin sa iyo, kasama ng mga magulang ang mga bata ng parokya na iyong minamahal at kinalulugdan. Hinayaan mong lumapit sa iyo ang mga bata at winika mo na sa kanila ang iyong paghahari. Muli mo kaming tanggapin, patungan ng kamay at pagpalain upang mapabilang sa iyong paghahari. Magpasawalang hanggan. Amen.
Amen.
Ama.